Hindi na nga, hindi, na, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko na late eh. Tapos late-late kayo. Tapos sinadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na, na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi, nakita mo ako, girl. Di ba, three pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya ganun.
Ma- dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Hmm. Ba't ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka.
Sorry.
Tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Jen, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano, puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko to, huwag na to palabas ah. Naiirita ako eh.
Ah, opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang. Ha?
Opo.
O ba't naiyak ka?
Hindi ah.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ayan o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag ilabas to ha. Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Nagkapasok na tayo.